I find some.
O, tara, balik na tayo.
Balik tayo, gusto ko nang lumubog.
Ay, oh, may isda. Sobra. May yung mga red sobra.
Malamig yung tubig.
Ay, oh, may isda. Ang dami isda, oh. Wow!
Oh, mabalik yung tsinelas ko din.
Hindi yan siya.
Sa likod ka, sa likod. O, sa, sa likod ko.
Ay, ay, dito, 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 dito.
Ayoko.
Dito, oh, sige, dito lang.
Daddy,
To.
Oh, dito, dito tayo, dito.
is this expensive?
Oo nga, mga six hundred yan.
Ay, sa mababa. Sa baba, sa baba, dito.
But I sell it for you for a dollar.
Tago mo lang.
Picture daw.
Ay, ay.
Ay, dito ka, dito ka sa mababa, anak. Oh, yan, diyan ka na sa mababa. Ah, tambay-tambay.
Mahal to, alam mo.
Sige, kita dito picture.
Ay, ay.
Ganun, ganun, ganun.
Ay, mahal to.
Ginagawa ko yung
Isda, ang dami isda. Isdang maliliit.
Daddy, look! What is that fish? What are, what are those kind of fish?
What fish?
Fish?
Maliliit. Ay, hindi yan fish.
Ayan.
Hindi na yan fish, tara.
What is that, Daddy?
Ah, uh, insect na yan. Yun, isda oh.
I found fishes.
Oy, Sel, hindi mo kinuha yung ano.
Stay ka lang dyan, ah. Huwag ka, huwag ka magagalaw.
Isda. Oo nga, I see.
Ito, layo ko. Layo ko na. <laughs>
Tara. Op. Careful, ha. Tara. Oh.
Hindi madumi yan.
Tara.
Daddy! Look! I find, I find the dami isda.
Tara. Uy, dami isda, oh. <laughs> Takbuhan sila, eh. Ay, isda, oh.
Wow. Oh, thank you. Oh, Daddy. Ooh, dami ah.
Oh, dami isda, oh. You know? Kita mo? Dami isda, oh. Ang dilis.
Dami nga. Bibi, tata.
<laughs> Ayun, dami rin dito, oh.
Oh, dami na doon, oh.
Oh, careful, careful. Madulas na, madulas. Up, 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 Aubrey. Wait lang. Sige, sige.
<laughs>
Opo, wait lang, wait lang, wait lang. Dahan-dahan ka lang, dahan-dahan ka lang.
Malapit na tayo. Tayo pa ni Kuya Yayay.
Wait lang, wait lang, wait lang. Doon, doon, doon. Ganda sana doon, maliwanag oh. Wait lang, wait lang, wait lang.
Lapit na tayo.
Up, up, up.
Isda oh. Dami. Daddy.
Uy.
Here's ang isda.
Ah. Ay, sabi ni Mami.
Pag-gap ka daw, sabi ni Mami.
Ay, tinanggal na.
Shell, kunin mo siguro muna yung cellphone para hindi delikado.
Eh, ba't dapat left?
Ay, ba't wala ko? Oo, oo, oo.
Uy, dami nga isa dyan.
Si Aubrey.
Ah, ay, ah.
Si Aubrey, oh, si Pretty, oh.
Ah, masakit.
Ayaw magsombrero ni Aubrey. Tina... Tinatanggal.
Ay no, mamaya punta tayo doon, oh.
Mamaya, mamaya doon daw, oh.
Sabi, sinatati.
Pag yung... Yung... Yung kotse.
Hindi touch me.
Sige na, dulas.
Hindi touch me.
<laughs> Ano, ayaw naman niya eh.
Sit. Ayaw naman kasi magkape. Ay, nako, sa video-video to. Ang dulas, ang dulas talaga.
Ano, Shell? <laughs> Ayaw mo? Maliligo ka mamaya pa uwi? Ah, put, dadaan yung kotse doon, videohan, bibidyohan ni Taripe.
Picture lang. Bibidyoan ko pag, pag dumaan tayo sa kotse. Oo.
Picture lang, video.
Video.
Andre. Andre.
Ako, ako, mag, dito na ako mag-waiting.
Uy, hello, hello. Sige.
Kayo lang, mag, ako mag-waiting. Maghihintay ako. Ay, nag-vlog.
Dadat!
Ay, nag-video sila.
Uy, ay.
Wala kasi yung cover ni Sir Mickey, kaya naano siya sa, sa cellphone niya eh.
Alay, wapat ka dito. Ano mawala?
Ano huwag lumayo? Nagbibideo sila. Ano huwag lumayo? Umalis ka. Dito ka na.
Paano na paano ko punta doon? Ay, ay! Ako yung kamay ko.
Parang lumalalim yung ano.
Mommy, why are you video?
Ay.
Uh, Mommy, ba't wala ka video?
Ay, Sir Ray. Video lang para kunyari.
Uwi na kayo, sir.
Oo. Video, video lang. Thank you.
Mommy, yeah, yeah.
Yay. Doon ka, Sir. Dulo. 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 Dulo, dulo.
Andiyan.
<laughs> Okay na. Solid na. Solid na.